KINBEN Book four Final Chapter. Ginanap na nga ang graduation ng Balugo N H S at kanya-kanya ng iyak ang ilan sa mga estudyante ni Ricky nang matapos iyon. Makikita nga ang yakapan ng ilan, ang bigayan ng mga remembrance at ang tawanan. Napangiti si Ricky dahil isa sa hindi makakalimutan ang high school years dahil dito madalas nabubuo ang mga matitibay na pagkakaibigan. Sir, maraming salamat. Wika nga sa kanya ni Andrew Salome. Ganito rin ang sinabi ng mga tropa nito at hindi maiwasang mapangiti ni Ricky dahil sa laki ng pinagbago ng batang ito. Mula sa pagiging maangas noong unang araw niya rito ay heto na si Andrew, isang batang desididong tuparin ang kanyang pangarap. Gusto ko, coach, makapaglaro sa Collegiate League sa Maynila para po mas lalo akong maging magaling. Malay po ninyo, balang araw, magkaharap pa tayo. Sa Oriental Mindoro team ako sasali, tapos tatalunin ka namin ni Terence. Masaya siguro iyon, coach. Masaya talaga iyon. Pero syempre, hindi ako magpapatalo sa inyo. Baka kasi yabangin ninyo ako. Natatawa namang sagot ni Ricky rito nang minsang nagkausap sila. Habang naglilinis naman ng faculty sa school after ng graduation ay makikita naman si Sir Tuason at Sir Mendez na medyo nagkakakwentuhan habang isinasalansan sa isang tabi ang mga upuan. Wala ba talaga kayong balak na maglaro sa ibang liga, sir? Kaya pa kasi ninyo. Wika nga ni Ricky rito. Wala na, baka sa O M P L na lang uli ako sa isang taon. Masaya na ako sa nangyari sa akin. Maraming salamat sa iyo. Kung hindi ka dumating sa Balugo, baka ako pa rin iyong dating Tuason na takot pa rin bumalik sa paglalaro. Sagot naman ni Tuason na natatawa na lang sa mga nangyari. Masaya rin siya dahil nagkabalikan sila ni Lorna at mukhang hindi na raw siya tatandang binata. Good luck sa bago mong basketball journey, Ricky. Lagi kaming nakasuporta sa iyo. Alam kong malayo pa ang mararating mo sa basketball. Nakikita ko sa iyo iyon. Dagdag pa nga ni Tuason at napangiti naman si Ricky dahil doon. Salamat din po sir sa mga itinuro ninyo. Malaking bagay sa akin iyong shooting style ninyo. Wika naman ni Ricky ng sandaling iyon. Naging maagap si Ricky sa mga dapat niyang gawin bago umalis sa Balugo N H S. Hindi pa man graduation ay natapos na niya ang mga dapat tapusin. Okay na rin kay Sir Francisco at siya na raw ang bahala sa mga kulang pa ni Ricky. Gusto kasi ng principal na maging ayos ang pag-alis ni Mendez sa school.
Sigurado ako, Sir Mendez, na marami ka na namang gugulatin sa sunod mong ligang lalaruan. Magre-retire na rin ako at mukhang maraming magagandang basketball games pa akong mapapanood mula sa iyo. Sabi pa nga ni Sir Francisco sa kanya na magkausap sila sa loob ng opisina nito. Maraming salamat po, sir. Hindi ko po makakalimutan ang mga araw na itinigil ko rito sa school. Isa rin po sa reason ng pagbalik ko sa basketball ay ang pagko-coach ko sa varsity. Dahil dito ay naalala ko ang pangarap ko sa basketball na hindi ko pala pwedeng basta kalimutan na lang ang sports na ito. Nagkaroon din nga ng huling meeting si Ricky na kasama ang mga matitira sa basketball team ng school at si Sir Tuason na nga muli ang mag-handle sa mga ito. Nagpapasalamat sa kanya ang mga ito at nagkaroon din sila ng konting kwentuhan ng batang si Kenneth Sanchez. Kumusta na ang kuya mo? Inaaway ka pa rin ba? Mahinang tanong ni Ricky rito. Makikita nga rin ang hawak nitong isang paper bag na may lamang sapatos. Binigyan niya ang batang si Kenneth ng panlarong sapatos. Remembrance niya rito at may pirma niya ito. Hindi na po. Hindi ko nga rin po alam kung ano ang nangyari. Nitong nakaraan po ay may mga sinasabi siya sa akin tungkol sa basketball. Pagalit pa rin po siyang magsalita pero parang tinuturuan niya po ako. Tungkol sa dribbling ang sinasabi niya, tapos sa depensa. Sagot naman ni Kenneth Sanchez. Napangiti naman si Ricky sa narinig niyang iyon. Nakausap din niya minsan si Dre nitong nakaraan at humingi ito ng sorry sa mga ginawa nito sa kapatid nito. Nagpasalamat din ito sa kanya nang hindi inaasahan. Maglalaro rin ako sa Mimaropa League at sa Maharlika League, kaya magkita na lang tayo roon. Seryosong winika sa kanya ni Dre nang magkaroon sila ng kaunting inuman sa bahay niyang tinutuluyan. Humingi rin ito ng sorry kay Kat ng araw na iyon at sinabing mabuting tao si Gerald na ni minsan ay hindi ito niloko. Ilang araw pa ang lumipas at makikita nga si Ricky na nasa loob ng sasakyan ni Andre. Nasa loob na rin ng sasakyan ang lahat ng kanyang gamit sa Mansalay. Pabalik na nga siya ng Calapan at medyo nakaramdam siya ng lungkot dahil sa pag-iwan sa tinutuluyan niya. Kaso, kailangan niyang gawin ito para sa kanyang pangarap. Okay ka lang ba pre? Tanong ni Andre. Okay naman. Medyo may kaunting sadness lang dahil syempre napalapit na rin naman sa akin ang mga kapitbahay ko sa Balugo na araw-araw akong binabati. Okay lang yan. Sure akong sa basketball ay susuportahan ka pa rin nila. Good luck pre sa bago mong journey. Masayang wika ni Andre sa kanyang kaibigan. Lumipas pa ang mga araw. Makikita nga sa isang beach sa Mansalay sina Carlo at Lorna at si Kat at Gerald.
Sa hindi kalayuan ay makikita naman si Andrew na kasama si Leah. Nagpapaalam ito dahil sa Maynila na ito mag-aaral habang ang dalaga naman ay sa Calapan. Hawakan mo ang kamay niya tapos sabihin mong babalik ka pa rin ng Mindoro para makita siya. Parang nakakahiya yata kuya. Anong nakakahiya? Kung ganyan ka ay baka humanap ng iba iyan, sige ka. Napalunok na lang si Andrew nang maalala ang sinabi sa kanya ng kuya niya. Sana raw ay magawa niya. Mula naman sa hindi kalayuan ay makikita sina Dwayne at ang tropa ni Andrew na nasa terasa ng bahay ng mga ito. Abala sila sa paglalaro ng Game Boy na mga laruan ni Dwayne sa Amerika na dinala rito. Tuwang-tuwa nga ang mga ito dahil game to sawa raw sila at tigiisa pa sila. Ang daya mo Stephen, sinagi mo ang kamay ko. Bulalas bigla ni Terence nang matalo siya ng katabi niya na nagtatawa na lang. Dapat ate ay nagpakasal na kayo ni Sir Carlo, sabi naman ni Kat sa kanyang ate Lorna na napatingin sa kanya ng masama. Iniisip ko na rin iyan ma'am, baka lang kasi i-reject ako ng ate mo. Banat naman ni Sir Tuason na ikinangiti naman ni Gerald. Kasalukuyan nga silang nagiinom sa loob ng isang cottage doon sa resort ni na Dwayne. Sa mga panahong ito ay abala na rin si Nagob sa pagre-recruit ng mga players para sa team nila. Nagkaroon nga rin sila ng tryout at marami ring nagpunta roon. Kaso karamihan sa mga gustong kuhanin ng gobernador ay nasulot na ni Isaiah. Nasa kanya na ang anak ni Charles, si Marky Lee, at iyong mga gusto kong kuhanin sa Calapan City. Nasabi na nga lang ni Jerry sa sarili. Pero magkaganoon man ay marami pa rin naman daw magagaling na players siyang nakuha. Magsisimula na rin ang training nila at nakakuha na rin siya ng coach. Alam kong kasalanan ko ito, pero masaya pa rin ako dahil mukhang ang basketball pa rin ang pagkakaabalahan mo. Maiituloy mo pa rin ang pangarap mo. At alam ko namang maiintindihan mo ang rason ko. Kung hindi lang ako ang gobernador, baka walang team Calapan ang mabubuo. Pero maganda na rin ito dahil dalawa ang team ng probinsya. Sa pagbalik naman ni Ricky sa Calapan ay nagkaroon siya ng maraming oras kay Andrea. Sinamahan na nga rin niya itong magpa-check up at ayos naman daw ang pagbubuntis nito. Medyo lumamig na nga rin ang ulo nito sa kanya at naging mas malambing ito sa kanya. Makikita nga ang dalawa sa salas ng mga Cervantes na kasalukuyang nanonood ng K-drama. Si Andrea ay tutok na tutok sa T V habang nakahawak sa binata. Hindi nga lang sa palabas nakapokus ang isip ni Ricky dahil ang iniisip niya ay ang sinabi sa kanya ni Isaiah kaninang umaga.
Kompleto na raw ang lineup nila at magkakaroon daw sila ng meeting bukas, araw ng Lunes. May two weeks preparation pa raw sila para sa pagpunta sa Palawan. Pero bago nga rin iyon ay pupunta pa rito ang team ng Batangas para sa exhibition game nila. Nakausap na nga rin niya si Lionel at excited na raw itong makalaban ang team niya. Pinanood na nga rin ni Ricky ang ilang naging laro ng Batangas sa Maharlika at ang sentro ng mga ito ang masasabi niyang malupit din. Bibihira raw siyang makakita ng sentro na may outside shooting at sumasabay sa pagbaba ng mga kasamahan. Mas matangkad daw ito kay Marlon Magbuo at mukhang macha-challenge daw ito rito. Pero tila naisip din niya ang kanyang Kuya Marky sa galawang iyon. Isa pa, alam kong si Lionel ay hindi pa rin pinapakita ang tunay na laro. Hindi ko alam kung sinasadya ba niya o hindi, pero malakas ang kutob kong may tinatago pa itong galing. Sabi pa nga ni Ricky sa kanyang sarili. Mas lalo tuloy siyang na-excite sa mangyayaring larong iyon. Mag-iisang buwan na rin kasi siyang hindi nakakapaglaro ng basketball na may kalaban. Nang bumalik siya ng Calapan ay nag-focus muna siya kay Andrea sa pagsama rito. Sinusulit niya kasi halos dalawang linggo silang nasa Palawan sa sunod. Araw na nga ng Lunes at sabay nang nagpunta si Isaiah at Ricky sa sports facility ni Mover sa Camilmil. Dito kasi ang magiging practice area nila. Nakapag-set na rin ng schedule si Isaiah at handa na rin ang kontrata ng labindalawang players nila. Pirma na lang ang kailangan at opisyal ng manlalaro ng Calapan City Blue Phoenix ang mga ito. Masayang pagbati agad ang bungad ng mga empleyado sa facility nang dumating si Isaiah at Ricky doon. Sa court area nga ang diretso nila at sa pagpasok nila doon ay doon na nga ni Ricky narinig ang talbog ng bola. May tao na rito at sa pagtingin niya ay dito na nga siya napangiti. Nakita niya ang kanyang Kuya Tristan at Kuya Marky. Narito rin ang kanyang Kuya Baron at Kuya Martin. Narito na rin ang kanyang Kuya Marlon na kasalukuyang nakikipagbadi-badi kina Tristan at Marky sa painted area. Good morning po, Coach. Bulalas ng mga iyon at si Ricky naman ay kinawayan pa ni Marky at binati. Si Isaiah naman ay binilang ang mga players. Napatingin pa nga siya sa relo niya at may ten minutes pa naman daw bago ang oras na ibinigay niya. Good morning. Bati naman ang dumating na si Larry Dizon na lakad pogi na naman na ikinangiti agad ni Ricky. Magiging magkakampi na naman tayo, Ricky. Siguradong unstoppable na tayo nito. Dizon Mendez Duo. Best tandem in town. One two punch of Mimaropa. Wika nga ni Larry na ang dami agad na imagine sa mga future news na pwede raw mangyari.
Napailing naman si Baron nang marinig iyon. Kung hindi lang daw isa sa sponsor nila itong si Dizon ay baka raw kung ano na ang nasabi niya. Kaso, kailangan din daw niyang magbait dahil kinausap na siya ni Sir Cervantes. Kapag daw may ginawa siyang kalokohan ay ikikick out daw siya sa team. Dumating na nga rin si Mover Flores at si Ricky ay napaseryoso sa dalawang kasama nito. Sa team Calapan kayo maglalaro? Ayos! Masayang wika ni Ricky na parang hindi makapaniwala sa lineup nila. Dumating na nga rin ang pinakabata nilang player at napangiti si Marky Lee dahil siya ang nag-recommend nito kay Coach Cervantes. Naniniwala si Marky na may malaking potensyal ito dahil marami itong matututunan dito sa team. Si Maki Romero ay dumating na rin at kamuntikan pa itong malate na ikinahingi agad niya ng tawad sa kanilang coach. Sorry po coach, hindi na po mauulit. Nangingiting wika ni Maki sa seryosong si Coach Isaiah. Nako itong si Maki. Sambit naman ni Larry nang tumabi ito sa kanya. Nakahanay na nga ang labindalawang bubuo sa team ng Calapan City. Si Ricky nga ay tuwang-tuwa dahil mukhang hindi raw sila basta-basta na team base sa lineup na nakita niya. Mas lalo tuloy siyang na-excite sa magiging outcome ng mga laro nila sa Palawan. Bago tayo pumunta sa Palawan ay magkakaroon muna tayo ng exhibition game laban sa team ng Batangas, ang Wildcats. Wika ni Coach Cervantes na nagparamdam agad ng excitement sa mga players niya na parang hindi na rin kaagad makapaghintay. Tamang-tama, matagal-tagal din akong natigil sa paglalaro. Magandang warm-up bago magpunta sa Palawan. Sambit ni Maki at ito rin ang naramdaman ng mga kasamahan niya. Ang araw nga ng laro nila laban sa Batangas Wildcats ay dumating na rin at sa pagpasok ng first five ay makikita ngang suot na ni Mendez ang blue and white jersey niya. Makikita sa harapan ng isang malaking ibon na may nagliliyab na asul na katawan, ang Blue Phoenix, at sa itaas ay makikita ang mga salitang Calapan City. Makikita rin ang Mendez at ang numero tres sa likuran nito na talagang nakatatak na sa isip ng maraming nakakakilala sa kanya. Ayos, basketball na uli. Wika pa nga ng binata na napasulyap pa sa mga makakalaban nila. Si Coach Cervantes naman ay napatingin kay Mendez at pasimpleng napangiti. Maglalaro ka ng hindi pumupuntos. Ito ang magiging playbook ko para sa iyo. Napapaligiran ka ng mga scorers, kaya ang playmaking ang pinakang magiging main play mo. Sige po, no problem po sa akin. Napakuyom nga si Isaiah habang pinagmamasdan si Mendez. Nakaramdam siya ng excitement sa pagsilang ng isang bagong Mendez na magiging ibang-iba sa mga ginawa nito sa O M P L.
Sa mga players na mayroon ako, siguradong hindi na lang Giant Slayer ang ibabansag sa iyo ng marami. Dahil sa pagsisimula mo sa bagong liga, dito na isisilang ang magiging pinakamagaling na point guard ng bansa. Ang point guard na si Ricky Mendez. Maraming salamat sa mga sumubaybay sa KINBEN Book four. Narating na ni Mendez ang ending ng kanyang O M P L journey, ang kanyang pagbabalik sa basketball makalipas ang kanyang pagtigil. Pero hindi pa rito natatapos ang kanyang kwento. Mayroon pa tayong Book five. At dito sa YouTube natin na one ninety-nine pesos ay pansamantala munang matitigil ang update. Ang mangyayari kasi ay hihintayin ko munang makaabot yung KINBEN Book four na free update natin dito sa YouTube. Tapos saka ko i-start ang muling pag-update ng Book five dito sa exclusive membership ng YouTube channel. So sa mga hindi makapaghintay ay pwede kayo mag-avail ng advanced chapter sa akin. Mag-P M lang kayo sa F B page ko o kaya ay sa F B account ko kung alam ninyo. At para naman sa kasalukuyang nasa membership nitong one ninety-nine pesos natin ay mag-P M kayo sa akin sa Facebook page o kaya sa F B account ko. Para sa mga unang buwan pa lang na nandito sa one ninety-nine pesos, mag-P M kayo sa F B page ko, magkakaroon kayo ng free five chapters. Tapos para naman sa naka two months and up, mag-P M kayo sa akin at sesend ko sa inyo yung remaining weeks na update para sa Book five. Iyon ay kung may tira pa. Paki-P M sa akin ng screenshot kung ilang days pa ang natitira. Ito ay para lamang sa mga member ng one ninety-nine pesos ngayong araw. Bale itong makikita ninyong name sa screen ang mga qualified na mabigyan ng corresponding chapters para sa Book five. Paalala, ito ay para sa mga member ng one ninety-nine pesos na nakita ko sa aking YouTube studio ngayong araw lamang. Hindi po dito kasama ang magme-member simula bukas. Kaya hanggang dito na lang, maraming salamat muli. Kita-kita na lang sa mga maghihintay ng Book five update dito sa YouTube. Maraming salamat. Mag-follow na kayo at mag-subscribe sa channel kung hindi pa kayo subscriber nito. Maraming salamat muli.